And then, Colgate. Kakauwi lang namin galing na grocery. Mag-haul ako ng aking na grocery. Kumuha ako ng brown sugar. Then, Colgate. Canton. Then, drinks ni Ate Gin. Ayan, more drinks. Kumuha ako ng ano guys, healthy oil. Kasi ito naman talaga yung aking ginagamit na healthy oil. Ayan.
Guys.
More ano, mantika. Ako ng ano, ibang-ibang flavor na ano guys, soju. Ayan. Kumuha ng ano, utap yung aking binata na anak. Snacks ni Athena. Kumuha ako ng tatlong bottle na water kasi, ayan, magta-travel kami guys. Ayan, tatlong ano, distilled na water. And then, Red Bull. Then, chichirya. Dalawang ano, Downy, ayan. Piatos. More Piatos, ayan. Then, Magic Sarap. And Canton. Kasi ito yung favorite ng aking anak. Ay, mahilig yung aking anak na binata namin ito guys. Spicy na canton. Then, Moby. Moby, ayan. Ayan. Cupcake para kay Athena. So, yung ginagrocery ko lang mostly guys is yung ano, snacks ni Athena for school. Ayan. More snacks. Ayan ito guys. Ang dami. More snacks, more snacks. Ayan. So, yan lahat yung nag-grocery ko guys. Ayan. Then, nakalimutan ko pala guys. Yan, nag-grocery ako ng hotdog and chicken. And then, ano, and ano, dumaan ako sa Beros. Ayan, bumili ako ng isda. Nakalimutan ko kumuha ng patis sa, ano, sa Robinson. Is kumuha na rin ako ng patis. And then, isda and chicken. Yun lang akin na haul. Ayan. So, yun lang ano. Puro snacks ni ano guys, ni Athena.